Okay. Black S U V. I see you, motherfucker.
Breeze. Three miles per. I mean, you have to take. Bingo.
Shit.
Maligayang panonood po, Kareka. Ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol sa isang action movie na may pamagat na Take Cover. Kaya sit back, relax, at simulan na natin. Nagsisimula ang pelikula, mga karekap, nang ipinakita sa atin si Sam na isang professional sniper na nasa isang misyon para patayin ang isang tiwaling alkalde. Kasama niya ngayon ang kanyang spotter na si Ken. Malalaman natin, karekap, na dati silang miyembro ng British Special Forces, ngunit ngayon ay nagtatrabaho na sila sa isang pribadong military company. Habang hinihintay nila ang pagdating ng target ay napunta ang usapan ni na Sam at Ken tungkol sa Diyos. Ayon kay Sam ay hindi siya naniniwala na totoo ang Diyos dahil kapag namatay ang tao ay mawawala na ang lahat. Pero taliwas dito ang paniniwala ni Ken dahil naniniwala siya sa Diyos at sa kabilang buhay. Matapos ang kanilang usapan ay sinabi ni Ken na nagpareserba siya ng hotel sa Amsterdam dalawang linggo na ang nakaraan. Ginawa niya ito dahil matagal na silang hindi nakabakasyon at sabi niya ay sobrang sexy ng mga babae sa Amsterdam. Narinig ito ni Sam, ngunit sinabi niya na hindi siya siguradong makapunta. Ilang sandali pa ay dumating na ang target nila na alkalde, kaya agad na naghanda sina Sam at Ken. Sa harap ng opisina ng alkalde ay may mga nagprotesta na alam ang katiwalian nito at ang illegal niyang negosyo na armas. Sa kabila nito ay walang hiya pa rin itong hinarap ang kanyang asawa sa harap ng mga tao na parang walang kasalanan. Habang naghahanda si Sam para sa pagbaril ay aksidenteng tumingin sa direksyon niya ang asawa ng alkalde at agad na pinrotektahan ang kanyang asawa. Dahil dito ay pumalpak ang unang putok ni Sam, ngunit pinayuhan siya ni Ken na mag-focus at subukang muli. Sa pangalawang pagbaril ay matagumpay na nabaril ni Sam ang alkalde, kaya agad silang tumakas ni Ken.
Okay. Black S U V. I see you, motherfucker.
Breeze. Three miles per. I mean, you have to take. Bingo.
Habang papunta sila sa extraction point ay napansin nilang papalapit na ang mga tauhan ng alkalde. Kaya napagdesisyonan nilang tumakas sa gusali at pinatay ang ilan sa mga kalaban habang papalabas. Paglabas nila ay mas marami pang tauhan ng alkalde ang naghihintay sa kanila. Dahil dito ay nahuli sina Sam at Ken.
Habang papalapit ang mga pulis at F B I, ay handa na sanang sumuko sina Sam at Ken pero bigla nilang inatake at pinatay ang mga tauhan ng alkalde. Matapos mapatumba ang mga natitirang mga bantay, ay tumakas sila patungong kanluran at sumakay ng isang garbage truck.
Hey, what took so long? Come on.
Ilang saglit lang ay dumating na ang mga pulis at F B I pero sina Sam at Ken ay hindi na nila mahanap. Makalipas ang ilang araw karekap ay sakay na ng eroplano pabalik ng U K sina Sam at Ken. Napansin ni Ken ang pagkabalisa ni Sam kaya tinanong niya ito kung ayos lang ba siya. Dito inamin ni Sam na siya ay natigatig pa rin sa pagkakamali niya noong una dahil nabaril niya ang maling tao. Pinakalma siya ni Ken at sinabing kalimutan na lang iyon. Naniniwala siyang parehong masama ang alkalde at ang asawa nito at nararapat lang ang sinapit nila. Makalipas ang ilang sandali ay nakatanggap ng tawag si Sam mula sa kanilang boss na si Tamara at nagtanong siya tungkol sa kalagayan ni na Sam at Ken. Sumagot si Sam na ayos lang sila at naging maayos ang lahat. Ngunit naramdaman ni Tamara ang pagkabalisa ni Sam matapos nitong mapatay ang asawa ng alkalde kaya nag-alok siya na magpadala ng psychologist upang suriin si Sam. Ngunit tumanggi si Sam at sinabing ayos lang siya at hindi dapat mag-alala si Tamara. Pagkalipas ng ilang oras karekap ay lumapag na sa U K sina Sam at Ken. Pinaalahanan ni Ken si Sam na may bakasyon sila sa Amsterdam makalipas ang dalawang linggo at nakareserba na ang hotel. Ngunit sinabi ni Sam na hindi pa siya sigurado kung makapunta ba siya. Matapos nito ay naghiwalay na sila at umuwi gamit ang magkahiwalay na sasakyan. Sa sumunod na araw karekap ay makikita natin si Sam na nagja-jogging sa kagubatan malapit sa kanyang bahay. Ginugol niya ang kanyang oras sa magaang gawain tulad ng pagpuputol ng kahoy at iba pang simpleng gawain. Habang nililinis niya ang kanyang mga armas ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Tamara. Gayunpaman, matagal nang hindi sinasagot ni Sam ang tawag ni Tamara at patuloy siyang tinatawagan nito sa loob ng ilang minuto hanggang sa dahil sa inis ay sinagot na rin ni Sam ang tawag. Iminungkahi ni Tamara na magkita sila sa Netherlands at mas mainam kung sa Amsterdam. Habang kausap si Tamara ay biglang naalala ni Sam si Ken na kasalukuyang nagbabakasyon sa Amsterdam. Hindi nagtagal ay lumapag na si Sam sa Amsterdam kung saan hinihintay na siya ni Ken. Sa puntong iyon ay pabirong sinabi ni Ken na inakala niyang napatay na si Sam ng grupo ng alkalde. Habang nasa biyahe papuntang hotel ay binanggit ni Ken na tinawagan siya ni Tamara upang ayusin ang isang meeting sa loob ng linggong iyon. Pareho nilang alam na malamang ay panibagong misyon na naman ito na ipagkakaloob sa kanila ni Tamara. Gayunpaman, bago harapin ang bagong misyon, ay nais muna ni Ken na magsaya sila ni Sam ng dalawang araw sa Amsterdam. Pagdating nila sa hotel, ay mainit silang sinalubong ng manager at agad silang inihatid sa kwartong matagal nang nireserba ni Ken.
Pagpasok nila sa loob ay sobrang gulat nila sa sobrang karangyaan ng kwarto. Tanaw rito ang napakagandang view ng Amsterdam at maging ang kama ay yari sa seda. Nagtaka si Sam kung bakit ganoon kaluhong hotel ang pinili ni Ken. Ipiniliwanag naman ni Ken na ang hotel ay pinondohan mismo ni Tamara na ang kanilang boss. Habang inihanda ng manager ang kortina na buksan, ay hiniling ni Sam na panatilihin itong nakasarado. Iminungkahi ng manager na maganda raw ang tanawin ng paglubog ng araw, pero iginiit ni Sam na huwag nang buksan ang kortina dahil nanatili siyang maingat, baka may humahabol pa rin sa kanila mula sa grupo ng alkalde. Nang umalis na ang hotel manager, ay inamin ni Sam kay Ken na hindi na siya balak tumanggap ng kahit anong misyon mula kay Tamara dahil nagpasya na itong magretiro. Nadismaya si Ken sa narinig dahil para sa kanya, si Sam ang perpektong partner para sa kanyang mga misyon. Nakiusap pa si Ken na pag-isipan muli ito ni Sam bago tuluyang magretiro. Ngunit, ipinaliwanag ni Sam na hindi pa rin siya matahimik sa pagkamatay ng asawa ng alkalde. Bukod pa rito, ay kumbinsido siyang kaya ni Ken na gumawa ng misyon ng mag-isa kahit wala na siya bilang partner, bilang sniper man o spotter. Sa huli, ay tinanggap ni Ken ang desisyon ni Sam at nagsimulang isaalang-alang ang sarili na magretiro na rin. Makalipas ang kaunting sandali, ay dumating ang dalawang babae sa kanilang kwarto upang mag-alok ng masahe. Naging maingat muna sina Sam at Ken, ngunit nang masagot ng mga babae ang kanilang security question, ay agad nilang pinapasok ang mga ito. Agad na humiga si Ken para mag-relax, pero tumanggi si Sam at pinilit na lang na makipag-usap. Tinanong ni Sam ang dalawang babae kung ano ang kanilang mga pangalan. Ipinakilala ng isang babae ang kanyang sarili na si Lily mula sa Ukraine, habang ang babaeng nakapulang bestida ay si Mona mula sa Mexico. Dahil tumanggi si Sam sa masahe, ay sinubukan siyang aliwin ni Mona sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanya na kaya niyang manghula ng kapalaran. Naaliw si Sam at hiniling kay Mona na basahin ang kasalukuyang estado ng kanyang isipan. Ipinahayag ni Mona na mas mabubuhay ng matagal si Sam kumpara sa tatlo pang naroon sa silid. Sinabi rin niyang si Sam ay may matibay na pananampalataya at malalim na paniniwala sa Diyos. Biglang tumawa si Ken dahil naalala niya ang pahayag noon ni Sam na hindi siya naniniwala sa Diyos. Nagbiro pa si Ken na kung gumamit si Mona ng crystal ball, gaya ng ibang manghuhula, ay bibigyan niya ito ng one hundred dollar stick. Laking gulat nila nang biglang ilabas ni Mona ang isang crystal ball na ikinatawa ni na Ken at Sam. Ngunit agad ding inamin ni Mona na peke lamang ito at isang props lang para sa palabas. Ilang sandali karekap ay dumating ang hotel manager kasama ang isang waitress na may dalang pagkain. Pilit na binuksan ng manager ang mga kortina at sinasabing hindi dapat palampasin ang ganda ng night view. Pero agad siyang pinigilan ni Sam at inutusan itong isara muli ang kortina. Sa mga oras na iyon ay isang putok ng baril ang biglang umalingawngaw na ikinabigla ng lahat, lalong-lalo na kina Lily at Mona.
Habang sinusubukan ni Sam na isara ang kortina gamit ang remote ay bigla siyang inatake ng waitress. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, ang sniper ng kalaban ay aksidenteng tinamaan ang waitress at napatay ito agad. Kasunod nito, ang hotel manager naman ang sumugod kay Sam kaya nagkaroon ng matinding sagupaan sa pagitan nila. Sa gitna ng laban ay napindot ni Sam ang remote ng kortina dahilan upang tuluyang bumukas ito. Agad nagtaka ang grupo kung nasaan ang kanilang mga cellphone dahil alam nila na kailangan na nilang humingi ng tulong. Sa kabutihang palad, ang cellphone ni Lily ang pinakamalapit. Tinangkang kunin ito ni Ken habang halos tamaan siya ng sunod-sunod na bala. Dahil sa pangyayari karekap, si Lily na labis pa rin ang pagkabigla ay biglang tumayo at muntik nang tamaan ng bala. Agad siyang pinakalma ni Sam at sinabing magiging ayos ang lahat. Hinimok ni Sam si Ken na tawagan si Tamara, ang tanging taong makakatulong sa kanila. Nang makonekta ang tawag, ay ipinaliwanag ni Ken na sila ay inaatake ng kalabang sniper. Agad na nagtanong si Tamara kung sino ang posibleng nasa likod ng pag-atake at ayon kay Ken, posibleng ito ay ang mga natitirang tauhan ng alkalde na kanilang pinaslang dalawang linggo na ang nakalipas. Pinayuhan ni Tamara na maghintay lamang sila dahil ang kanyang team ay papatayin ang sniper sa loob ng dalawampung minuto. Makalipas ang kaunting sandali ay bigla na namang inatake si Sam ng hotel manager na buhay pa pala. Sa kabutihang palad ay naagapan ni Sam ang pag-atake at si Ken naman ang nagtulak sa manager palabas ng hotel.
Look out!
Ngunit habang nakatago si Ken sa likod ng pinto ay natamaan siya ng sniper.
Fuck! Ken!
Pagkalipas ng sampung minuto ay nakatanggap ng tawag si Sam mula kay Tamara at ipinabatid nito na napatay na ng kanyang team ang kalabang sniper. Sinabi niyang tumingin si Sam sa kanluran kung saan magbigay ang kanyang team ng senyas gamit ang kumikislap na ilaw bilang kumpirmasyon. Nang makita ito ay nakaramdam ng ginhawa si Sam dahil akala niya na ligtas na silang makakaalis sa hotel. Subalit, bago pa siya makagalaw ay nagbabala si Mona na manatili siyang maingat. Pagdungaw ni Sam sa bintana ay bigla siyang pinaputukan ng isa pang sniper.
Dito niya napagtanto na ang nagpaputok ay ang sariling tauhan ni Tamara. Agad na tinanong ni Sam si Tamara kung ano ba talaga ang gusto niya. Ang sagot ni Tamara, lahat ng ito ay dahil sa balak ni Sam na magretiro dahil malaki raw ang inaasahan niya kay Sam. Nagtanong si Sam kung paano nalaman ni Tamara ang plano niya at bakit isinama pa si Ken. Ibinunyag ni Tamara na may mga nakatagong mikropono sa hotel at pinaghihinalaan niyang kapag magretiro si Sam ay tiyak na susunod din si Ken. Habang ang sniper na sumusunod pa rin sa utos ni Tamara ay patuloy sa pagpapaputok, si Lily na takot na takot ay lumabas sa kanyang pinagtaguan at tinamaan ng bala.
Lily, stay down! Move! Mona, stay down! Stay there!
Lalong lumala ang sitwasyon at sina Sam at Mona na lang ang natitirang buhay. Sinubukan ni Sam na abutin ang remote ng kortina sa tamang pagkakataon, ngunit sira na ito kaya't nanatiling bukas ang mga kortina.
Go!
Ipinahayag din ni Tamara na lahat ng akses sa telepono at komunikasyon sa kwarto ay na-intercept na nila kaya hindi na makakatawag si Sam ng tulong. Nang mapagtanto ni Sam na pinapanood din pala sila ni Tamara sa pamamagitan ng C C T V sa loob ng kwarto, ay agad niyang sinira ang kamera. Lalo itong ikinagalit ni Tamara at nangako siya na hindi na kailanman makakatakas si Sam dahil kontrolado din ng kanyang sistema ang pintuan ng silid. Habang lumilipas ang oras, ay narinig ni Sam ang mga yapak ng mga tauhan ni Tamara na papalapit. Wala nang ibang opsyon, kaya mabilis na inutusan ni Sam si Mona na magtago habang siya naman ay tumalon papunta sa mesa. Mabilis niyang inabot ang kanyang sandata at pinaputukan ang spotter na nasa labas. Habang nasa ilalim ng mesa ay binomba si Sam ng sunod-sunod na putok mula sa mga natitirang tauhan ni Tamara. Isa sa kanila ang nahuli si Mona at ginawang bihag, dahilan para mapilitan si Sam na sumuko.
Don't listen. Drop it! Okay. All right, just take it easy. Don't do anything stupid.
Habang naghahanda si Sam na kunin ang kanyang sandata, ay tinanong siya ni Mona kung may pag-asa pa ba silang makaligtas. Malungkot na inamin ni Sam na hindi niya alam. Habang papalapit ang mga tauhan ni Tamara, ay sinabi ni Sam na hindi niya maabot ang kanyang baril na nasa kabilang bahagi ng kwarto. Sa kritikal na sandaling iyon, ay iniabot ni Mona kay Sam ang litrato ng kanyang anak at pinakiusapan siyang manumpa na kung sakaling siya ay mamatay at si Sam ang makaligtas, ay ampunin nito ang kanyang anak. Ilang sandali pa ay sinalakay ng mga tauhan ni Tamara ang kwarto at napilitan muli si Sam na makipaglaban.
Nang ang isa sa mga natitirang kalaban ay barilin na sana si Sam ay biglang sumingit si Mona at binaril ang kalaban. Sa kasamaang palad ay tinamaan si Mona ng sniper at agad siyang napatay. Pagkatapos gamitin ang baril ay nakuha ni Sam ang kanyang sniper na baril at agad na tumutok. Matagumpay niyang napatay ang natitirang sniper, ngunit nanatiling nakakulong sa kwarto si Sam dahil kontrolado pa rin ni Tamara ang pintuan. Kalaunan ay nadiskubre ni Sam na buhay pa pala si Ken kaya agad niya itong dinala sa kama. Doon ay isiniwalat ni Ken na ang tanging paraan ng pagtakas ay ang tumalon mula sa gusali. Subalit dahil nasa pinakamataas silang palapag ay mukhang imposibleng mangyari iyon. Maya-maya ay muling inatake sila at ngayon naman ay gamit ang isang drone na kinokontrol ni Tamara. Pinaputokan ni Sam ang drone ng ilang beses, ngunit ito ay napatunayan na sobrang tibay. Habang nangyayari ito, si Ken ay abala sa paggawa ng isang bagay gamit ang mga silk sheets sa kwarto. Maya-maya ay napansin ni Sam ang isang gas stove sa balkonahe at ginamit ito upang magdulot ng isang pagsabog na sumira sa drone. Pagbalik ni Sam kay Ken ay natuklasan niyang pumanaw na ang kanyang kaibigan. Hindi nagtagal ay nakita ni Sam ang ginawang silk sheet ni Ken at napagtanto ang plano nito. Sa kabilang bahagi ng gusali ay dumarating na ang maraming kalaban na nagtatangkang patayin si Sam. Pero na-attach na ni Sam ang silk sheet sa balkonahe at tumalon. Ilang buwan ang lumipas karekap ay makikita natin ang lugar ng Dubai, kung saan makikita natin si Tamara na nagpapahinga habang nakikipag-usap sa cellphone. Ang kausap niya sa kabilang linya ay walang iba kundi si Sam na bumalik upang maghiganti laban sa kanya. Alam ito ni Tamara kaya't kalmado niyang sinabi na hindi siya matutunton ni Sam dahil iniwanan niya ang kanyang bansa. Sinabi ni Sam na alam niya na nasa Dubai si Tamara kaya't nagulat ang babae at mabilis na tumakas palabas ng airport habang patuloy na nakikipag-usap kay Sam. Paglapit ni Tamara sa isang restroom ay may isang bata na nagpalit ng sign sa restroom. Hinang up ni Tamara ang cellphone dahil alam niyang hindi siya maaabot ni Sam. Sinabi pa niya sa kanyang mga gwardya na mag-ingat habang ginagamit niya ang restroom. Maya-maya ay pumasok ang isang janitor at ito pala si Sam. Pagpasok ni Sam ay isang putok ng baril ang narinig kaya't nagmadali ang gwardya ni Tamara na pumasok. Pagkatapos ng ilang sandali ay narinig nila ang mga karagdagang putok.
Pagkatapos ng alingawngaw ng putok ay lumabas si Sam mula sa loob ng laboratorio, hawak ang kamay ng batang babae na siya palang anak ni Mona, na ngayon ay nasa pangangalaga ni Sam. At dito nagtatapos ang pelikula mga karekap. Kung nagustuhan nyo karekap ang movie recap natin ngayon, ay inanyayahan kita na mag-subscribe at pakipindot na din ang notification bell para palagi kang updated sa mga susunod naming videos. Maraming salamat sa panonood. Cheers!